Los Angeles Lakers kumpleto ng maglalaro bukas sa Wolves at Rob Pelinka may nahanap ng bagong starting center. Pero bago yan, bukas na nga ang Game one ng Lakers at Timberwolves. Inilabas na ng Los Angeles Lakers ang kanilang official injury report para sa opening game ng playoffs laban sa Minnesota Timberwolves. Nakalista si LeBron James bilang probable dahil sa kanyang left hip flexor strain na nakuha niya sa kanilang huling laro sa regular season kontra Houston Rockets. Ngunit huwag mag-alala ang mga Lakers fans dahil mismong si LeBron na ang nagsabi kanina na inaasahan niyang makakalaro siya bukas. Samantala, si Maxi Kleber ay nananatiling out dahil sa kanyang patuloy na pag-recover mula sa foot surgery. Bagamat nagsimula na siyang mag-practice kasama ang team, sinabi ni Coach J J Redick na wala pa ring tiyak na timetable para sa kanyang pagbabalik, kaya't malabo pa kung makakatulong siya sa kampanya ng Lakers ngayong postseason. Sa kabila ng mga ito, magandang balita para sa Lakers ang overall health ng kanilang team dahil sa pagkakaklinch nila sa number three seed sa Western Conference, nabigyan ng sapat na pahinga ang kanilang mga key players. Isang buong linggo silang nakapagpahinga at nakapag-recover. Isang malaking bagay lalo na sa isang veterano tulad ni LeBron James. Maganda rin ang schedule ng first round dahil may mga araw na pahinga sa pagitan ng ilang laro. Advantage ito sa mga team na may mga nagre-recover na players gaya ni LeBron at maging ni Luka Doncic na kailangan ding manatiling healthy sa buong playoffs. Sa kabilang banda, healthy din ang rotation players ng Timberwolves sa kabila ng mga injury scare nila nitong regular season. Kaya't siguradong magiging intense ang series na ito. Both teams at full strength, parehong gutom sa panalo. Ang tanong, handa na ba ang Lakers sa simula ng kanilang championship run? Abangan natin bukas. Samantala, kahit nga pasok ang Los Angeles Lakers sa playoffs, may ilang analysts ang mga nagsasabi hindi pa rin sapat ang lineup ng Lakers na magkampiyon ngayong season. Kaya hindi rin talaga nakakapagtaka na may trade proposal ngayon na nare-report tungkol sa Lakers na maaari nilang makuha sa isang trade si Nick Claxton, ang sentro ng Brooklyn Nets. Mukhang nagiging suki na ng Brooklyn ang Lakers pagdating sa trade dahil na rin sa mga nakaraang transaksyon gaya ni na Dorian Finney-Smith at Shake Milton na kinuha nila noong nakaraang trade season. Ngayon may panibagong problema ang Lakers pagdating sa center position. Kaya ang tanong, mareresolba ba ito sa tulong ng Brooklyn sa pamamagitan ng proposed trade para kay Claxton? Ang kontrata niya ay nagkakahalaga ng five million dollars kada taon. Sa panig naman ng Brooklyn Nets, makukuha nila kung sakaling matuloy ang trade sina Rui Hachimura, Gabe Vincent at isang twenty thirty-one first round pick. Malaking sakripisyo ito para sa Lakers dahil mawawala sa kanila ang dalawang role players at isang mahalagang draft asset. Pero kapalit naman nito ay isang batang sentro na si Claxton na twenty-six years old pa lamang. Si Claxton ay kilala ngayon bilang isa sa mga dominanteng center sa liga. Sa kanyang performance, nag-a-average siya ng eleven point eight points, nine point nine rebounds at two point one blocks kada laro. Bukod pa rito, kilala siya bilang isang elite shot blocker at solidong rim protector. Hindi talaga biro ang trade proposal na ito. Malaking epekto ang hatid ng pagkawala ni Rui at Gabe, lalo't bahagi sila ng rotation ng team. Ngunit malinaw na gumagawa na ng mga hakbang ang Lakers upang mapalakas ang kanilang frontcourt bago magsimula ang postseason. At ngayon, dahil sa flexibility sa salary cap matapos i-decline ni LeBron James ang kanyang player option, may oportunidad na ang Lakers na makapagsagawa ng trade tulad nito ngayong off-season.